So, good morning mga ka-hunters, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito na pala yung part 2 mga ka-hunters, yung sa pagbibiyak namin sa bato na formation na bungo na may bunganga, may tapal na semento. Ito na yung kinalabasan mga ka-hunters, no? Ito na yung nangyari. So, sa lakas ng apoy, mga 2 oras namin na hinayaan masunog, tapos binuhusan ng tubig. So, ganito lang yung nangyari mga ka-hunters. Hindi talaga siya nabiyak, no? Yung pagkabiyak niya ay paunti-unti. Yung parang bumabalat lang po siya, no? Parang hindi siya bumigay diretso yung pagkabiyak niya. So matigas pa rin yung naiwan sa ilalim mga ka-hunters, no? Kahit sinunog na po namin yan. So sobrang tigas pa rin mga ka-hunters, no? So kahit anong pukpok namin dyan, ginamitan na niyan namin ng muil, no? Yung muil po na ginamit namin ay nag-ano lang po siya, hindi niya kayang biyakin. So humanap naman po nung grupo ng ibang paraan kung paano ito ay produce, no? Kung paano talaga siya para mabiyak. So ginamitan namin ulit ng jackhammer. So ganun pa rin ang nangyari mga hunters. So mga 2 inches or 1 inches lang po ang kayang ibaon ng lead or yung muil ng scanner, jackhammer po natin mga hunters. So sobrang tigas po talaga. So nag-iisip na naman po muli yung kasamahan po namin dito kung paano talaga ito mabibiyak mga hunters, ano. So ilang oras na po namin ito jinackhammer. So ganun pa rin yung kinalabasan, yung sitwasyon mga hunters, no. Umuusok lang po ito kahit sinunog na siya. 2 oras na mahigit ang apoy sa kanyang katawan, no? Tapos binuhusan ng tubig pero hindi pa rin nagbago yung ano niya. So parang nangaliskis lang po siya, no? Parang isda na may kaliskis sa ibabaw. Yun lang po ang kanyang sitwasyon sa pagkabiyak. So abangan nyo po mga hunters. So hanapan po namin ito ng paraan po talaga kung paano talaga ito mabiyak. So abangan nyo po mga hunters ang part 3 ng video na ito, kung paano po talaga namin ito nabiyak mga hunters. So shout out sa lahat nating mga subscriber dyan, sa mga solid subscriber at sa mga hunters natin Luzon at Visayas, Mindanao. Magandang umaga po sa inyong lahat. God bless you all. At sana pagpalain po tayong lahat.